Hi, magandang araw po. Katabi ko po ko yon si Ma'am Mary Ann Bernardino, ano? Nandito po ako sa Barangay Krus na Ligas dito sa Quezon City. Sino pong mag-aakala sa pusod ng Quezon City ay masasabi kong isang kayamanan, ano? Taniman po ng palay uh, dito po sa Barangay Krus na Ligas. Ma'am Mary Ann, gaano po kalawak ito pong uh, taniman ng uh, uh, palay natin na to?
Nasa twenty plus hectares na lang po yung natitirang sakahan ng mga magsasaka natin dito sa Krus na Ligas.
Mm-hmm. Dati pong gaano kalawak ito?
Kabilang na po ako. Dating forty-eight hectares po ito at ngayon ay nasa twenty-seven hectares na lang.
Okay. Mm, natayuan na ng mga gusali, Ma'am Mary Ann, ano?
Yes.
Pero kayo po, patuloy niyo pong uh, nililinang ito pong uh, lugar nito.
Yes.
Sabi niyo nga po, ito yung tanging kayamanan.
Opo. Talagang pinagyayaman namin ito at pinipilit naming maging produktibo pa rin siya sa, sa haba ng panahon dahil sa patuloy na pagbabago ng klima ay awa ng Diyos, nakakasabay naman kami at ganun pa rin, tuloy-tuloy pa rin kami sa pagsasaka.
Mm. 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 Ma'am Mary Ann, ano, ako po'y natutuwa kapag babae ang aking nai-interview. Sabi nila yung gawaing pagsasaka, gawain daw lang po ng mga lalaki. Pero ako po, saludo sa inyo. Nakita ko po kayo kung magtanim, napakagaling niyo pong magtanim, napakagaling niyo umarbes. Hikayatin po ninyo ang ating mga kababayan, lalo na po yung mga kababayan na magtanim din po sila.
Sa mga kababayan ko na kapwa ko Pilipino, inaanyayahan ko kayo na kahit na wala kayong experience ay hindi yun magiging hadlang para magtagumpay kayo.
Yes. Mm.
At unang-una, ang pagsasaka ay ang siyang magsasalba sa atin sa kagutuman na nararanasan ng mga kababayan natin ngayon.
Mm.
At ito yung talagang nakikita ko, kung ito lamang ay ating pagtutuunan ng pansin, na mag-aahon sa atin sa kahirapan.
Mm.
At ang paraan na ito ay hindi tayo talagang magugutom, bawat isa sa atin ay maihahain tayo sa ating mesa na mapagsasaluhan ng ating pamilya kung saan talaga namang sigurado tayo na malinis, walang kemikal, at napakasarap kumain ng gulay at ng kanin na sarili nating pinaghirapan.
Yes. Mm. Mm. Yes. Tama. Mm. Pinaghirapan yun po.
Yes.
Naku, napakaganda po ng uh, uh, pahayag ni Mama Mary Ann uh, sa kababayan ng tao, pero nagagawa po niyang uh, magtanim, ano, umarbes, uh, nung kanyang mga sariling gulay. Ma'am Mary Ann, saan niyo po dinadala? Paano niyo po binebenta yung mga gulay? Uh, dinadala niyo po sa palengke, through online, o paano po pamamaraan po ninyo?
Uh, maraming pamamaraan, sir. Madalas ay bago ko pa siya mailabas, mayroon ng mga nakahandang laging nag-aantay ng mga gulay namin dito dahil syempre alam naman nila na sariwa, yes.
Mm. Yes. Wow. Mm. Natural. Oh. Mm.
At talaga namang gustong-gusto nilang bilhin dahil iba yung lasa ng gulay.
Mm.
Man, yes, yes, talagang hindi ka mahihirapang magbenta dahil nga nandito kami sa syudad, napakabilis at Basta't masipag ka lang, hindi ka talaga magugutom.
Manamis-namis siguro, Ma'am Mary Ann. Oh. Mm. Mm. Oo. Mm.
Kusang lalapit sa iyo ang customer at kusang bibili ng iyong paninda.
Opo.
Dadayuhin ka talaga. Yun ang kagandahan dito sa pagga-garden at sa pagtatanim dito sa Kabihasnan.
Yun, ako talaga naman, no? Ang ganda po ng mga pahayag ni Ma'am uh, Mary Ann. Nagkataon po, no, yung team ko po sa Masaganang Buhay, nung pumunta kami dito, ay uh, kasalukuyan na pong uh, uh, harvest, ready to harvest na po yung kanilang uh, uh, taniman. Kaya antabayanan nyo po, no? Uh, subaybayan po ninyo at uh, yung aking panayam sa papa po ni uh, Ma'am Mary Ann, si Sir uh, Popoy Bernardino, ano? Uh, uh, si Sir Popoy po, senior na siya, sabi niya sixty-six na, Ma'am Mary Ann, ano?
Yes.
sixty-six na, pero mukhang uh, ano pa lang, mga twenty, twenty-five, thirty, ganun ang edad eh. Talagang napakabilis pa niyang uh, maglakad sa pilapil, ano? Maggapas ng palay. Talagang uh, makikita mo yung typical na magsasaka kapag talaga po kayo, kayo uh, laki sa bukid, mas uh, maganda po.
Mas malakas ang pangangatawan at ganun din yung kaisipan.
Yan.
Pag ikaw eh magsasaka, mas maganda yung takbo ng iyong buhay dahil na rin sa iwas ka sa maraming mga kung ano-ano mang polusyon or kung ano-ano mang stress sa buhay, dahil dito sa bukid ay talaga namang mag-i-enjoy ka at talaga namang may magandang benepisyo sa pangangatawan.
Yun. Mm. Mm. Aha. Mm.
Hindi ka hindi ka makakaramdam ng agad-agad ng sakit dahil unang-una sa umaga pa lang, yun talaga yung exercise mo, yung pagbubukid.
Exercise muna siya. Yun. Opo, yun talaga naman. So, antabayan niyo po, ano, yung aming uh, uh, pag-ere sa one P H, Cignal T V Channel one na, na Masaganang Buhay, ang aking interview at uh, farm tour po, ano, uh, field talaga uh, dito po sa rice field ng uh, pamilyang Bernardino, dito po sa Barangay Krus na Ligas, dito sa Quezon City. Maraming maraming salamat po. Mamihan, salamat po.
Okay, thank you po.
God bless!